Pulong sa pagitan ng mga opisyal ng mga kumpanya ng langis at pamahalaan nagpapatuloy ayon kay House Speaker Martin Romualdez. Newscoop mula kay Ralph De La Cruz.
Magkakaroon muli ng pulong sa pagitan ni House Speaker Martin Romualdez at mga opisyal ng kumpanya ng langis. Ito ang kinumpirma ni Attorney Jesus Bong Suntay, Pangulo ng Clean Fuel Group of Companies sa panayam ng D W I Z matapos ang naganap na pagpupulong noong Lunes sa harap ng walang prenong pagsirit ng presyo ng oil products.
Total, sabi ko, malaki na naman yung windfall na napunta sa gobyerno.
Oo.
Anong ibig sabihin ba yung windfall? For example, yung twelve percent V A T. Yung twelve percent V A T is based on the selling price.
Mm.
Eh di ba, lahat naman tayo naramdaman na tuloy-tuloy yung pagtaas ng presyo ng langis.
Mm.
So ibig sabihin nun, proportionately, tumaas rin yung collection sa V A T, di ba? So may windfall ka na.
Mm, tama. Oo.
So pwede mo nang either i-relax mo muna yon, suspindihin mo muna yung V A T, o suspindihin mo yung excise tax.
Binigyang diin ni Attorney Suntay na kung nais makatulong ng gobyerno sa mga mamamayan, dapat nitong ikonsidera ang pagsuspinde sa ipinataw na excise tax at V A T sa produktong petrolyo. Iginiit pa ni Attorney Suntay na walang kontrol ang mga oil company sa bansa sa pandaigdigang presyo ng langis.
Wala naman kaming, ang oil, uh, industry, wala naman control sa world pricing. Hindi natin pwedeng diktahan, hindi rin natin pwedeng sabihin, uy, wag muna kayo magtaas.
Oo.
Tinig ni Attorney Jesus Bong Suntay, Pangulo ng Clean Fuel Group of Companies, sa panayam sa programang Ronda Pilipinas tuwing alas diyes hanggang alas onse ng umaga na mapapanood at mapapakinggan sa Aliw twenty-three at D W I Z mula Lunes hanggang Biyernes. At yan ang aking news scoop. Ako si Ralph De La Cruz, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.